Masarap na ginataang manok with petchay, guys. So, ayan. Ang sarap. Sarap-sarap ang niluto ko. So yummy, yummy. So yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. Hi guys! Welcome to my vlog. Magluluto ako for today ng ginataang chicken wing with petchay. So, pakita ko sa inyo guys ang aking lulutuin. Sangkap na ko dyan. Nahiwa ko na siya. Ayan. May garlic, may sibuyas at bawang. Ang aking ipanggisa is olive oil. Meron na rin akong ginisa mix. At meron na rin tayong asin, coco black, at saka coconut. Andito yung ating chicken wings. So guys, ayan na yung ating chicken wings. Marami-rami itong aking lulutuin for today. So ayan ang ating petchay. Nahiwa ko na rin siya guys. So mag-start na tayo maggisa-gisa. So guys, andyan na yung aking kawali. So maglalagay tayo ng olive oil. Konti lang. So painitin natin siya ng bahagya guys. So guys, mainit na yung ating ating olive oil. So igigisa na natin siya guys. Ayoko rin niya masyadong brown. So okay lang yan siya guys. Hindi, ayoko nang masyadong brown. So ilalagay natin ang ating onions. Ayan, natin onion natin dyan. So guys, pwede na natin isabay yung ating luya, ginger. Masarap to guys ang aking lulutuan for today. Namimiss ko na yung ginataang mga manok-manok.
So guys, okay na to. Lalagay na natin ang ating chicken wings. Ayan. So, ibuhos na rin natin siya. Ayan. Ayan natin siyang i-mix, mix, mix. So guys, lagyan natin siya ng dahon-dahon, pandagdag ng ano, panlasa. So yun guys, nilagyan ko ng dahon ng laurel, pampalasa. Lagyan natin ng kunting water. So, mix, mix, mix muna natin. So, lagyan natin ng tubig. Ayan, konti lang. Kasi nasusunog na sa ilalim. Lagyan natin siya ng mga sangkap-sangkap. So, lagyan natin siya ng asin. Konting asin. Tapos, lagyan natin siya ng black pepper. Hmm, tama na yan siya. Ilalagay na natin yung ating ginisa mix. Ang ating ginisa mix. So, i-mix, mix, mix natin siya. Hintayin natin siya guys, maluto yung ating manok. So, hintayin natin maluto yung ating chicken. So, takpan na natin ng bahagya. So guys, tingnan natin ang ating chicken. So, luto na yung ating chicken wings. So, pwede na natin ilagay yung ating coconut milk. Yan ang coconut milk natin guys. So, ibuhusan natin. Masarap na coconut milk. Wow! Madami-dami rin tong coconut milk. So, i-mix, mix, mix natin. Ayan natin siyang kumulo.
So guys, may gata na yan. So ilalagay na natin ang ating yung ating pechay. So, madami-dami yung ating pechay. So guys, andyan na yung ating pechay. So marami-rami yan. So steam, palutuin muna natin siya para mahalo natin siya guys, kasi hindi natin mahalo. Hintayin natin siya lumambot. Guys, tingnan na natin yung ating pechay. Ayan na, bumaba na siya guys. So haluin natin siya para maluto ang ating pechay na masarap. Ayan, sarap ng pechay. Sarap na niluto ko guys. Papaka, papadami kayo ng kanin dito guys. Hayaan natin siya dyan maluto ang ating pechay. So maya-maya, kakain na tayo guys. Ang ating nilutong ginataang chicken wings. So takpan natin ulit siya ng bahagya. So tingnan na natin ang ating pechay. So luto na guys, kakain na tayo. Wow, it's so yummy. Yummy, yummy, yummy. Kakain na tayo guys. Ayan, sarap. Patay na natin ang ating apoy. Ayan. Masarap na chicken. Yummy, yummy, yummy. Kain na tayo. Taang. Tapos meron akong brown rice, pandali. So, sarap nito guys. Mmm. It's so yummy. Kain tayo. Thank you for watching to my channel guys. Try nyo na lutuin. Masarap. God bless you all guys. Thank you for watching to my channel. See you to the next my video. Bye.